Muling nagbarikada ang mga residente ng Brooke's Point sa Palawan para tutulan ang pagmimina ng Celestial Nickel Mining Exploration Corporation at Ipilan Nickel Corporation sa lugar dahil sa anilay panganib na dala nito sa kanilang kabuhayan at kalikasan. Ang Brooke's Point ay mayaman sa mga mineral tulad ng gold, copper at nickel. Matatagpuan ang Brooke's Point sa timog na bahagi ng Palawan na tinaguriang Last Frontier dahil sa taglay nitong likas na yaman. Pero nakaamba na rin daw itong masira kung magpapatuloy ang pagmimina sa lugar. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, may apat na Mineral Production Sharing Agreement o kasunduan sa pagmimina sa Brooke's Point sa kasalukuyan. Pinakamalaking operasyon ng hawak ng Celestial Mining na kasama ang Ipilan Nickel sa pagpapatakbo. Aabot sa 3,000 ektarya ang sakop ng mining operations ng dalawang kumpanya. May nauna nang inilabas na Cease and Desist Order o CDO ang LGU ng Brooke's Point at National Commission on Indigenous Peoples para ipatigil ang operasyon ng nasabing minahan dahil sa pagkasirang dulot nito sa kapaligiran. Pero taon na ang nagdaan at tuloy pa rin ang mining operation sa lugar. Dahil dito, nagpaplano ang LGU na maglabas ng panibagong CDO na sinuportahan ng mga residente ng Brooke's Point sa pamamagitan ng pagtatayo ng barikada. Paliwanag ng Center for Environmental Concerns Philippines o CEC, klarong halimbawa ang nangyayari sa Brooke's Point sa kung paano nakakayang ikutan ng mga kumpanya ang mga batas at regulasyon sa pagmimina. Sa pahayag ng Ipilan Nickel kamakailan, sinabi nitong wala ng bisa ang naunang cease and desist order sa kanila dahil nagsumite na raw sila ng apela. Pero ayon sa CEC, saliwa ang nasabing interpretasyon.
Kung ito ay level pa lang ng appeal, ay technically ang in effect pa rin ay ang cease and desist order at dapat walang nangyayaring operasyon.
Taong 1993, pinayagan ng gobyerno ang Celestial Mining na magmina sa Brooke's Point. Sakop ng Mount Mantalingahan Mountain Range ang ilang bahagi ng minahan. Noong 2009, alinsunod sa National Integrated Protected Area System Act o NIPAS Act, idineklarang protected area ang Mount Mantalingahan. Giit ng CEC, bagamat nauna ang kasunduan sa pagmimina, dapat pa rin daw manaig ang pagprotekta sa kalikasan.
Pwede nilang kanselahin ang mga agreement katulad ng MPSA at iba pang mga agreement patungkol sa mining para tuluyang maprotektahan ang mga protected area kagaya ng sa Brooke's Point. Kung hindi kinakansela itong mga permit sa pagmimina, mga agreement sa pagmimina, Ibig sabihin lang ay hindi talaga seryoso sa pagprotekta ng mga protected areas ang gobyerno.
Kahit nga raw primaryang layunin ng mga batas tulad ng NIPAS na pangalagaan ang kalikasan, napakaraming butas ng ganitong mga regulasyon na ginagamit ng mining companies para makalusot.
Natural lang ito na i-exhaust talaga ng minahan ang lahat ng argumento at pwedeng gawin para maipagpatuloy ang kanilang mga operations. Subalit, yung mga violations ng Ipilan Nickel at yung mga local ordinances at yung mga hinaing ng mga residente ay solido ng mga basihan para itigil ang kanyang operasyon.
Paliwanag ng grupo, hindi na lang daw sa usaping permit at agreement makikita ang kawalan ng regulasyon sa pagmimina sa bansa. May ganito rin daw luwag pagdating sa expansion, paano gagamitin at saan dadalhin ang mga mineral na nakukuha at pagsasantabi sa violations ng mga minahan. Ayon sa CEC, primaryang pinanggagalingan ng kahinaan sa pangangasiwa ng pagmimina ay ang Philippine Mining Act of 1995. Bilang alternatibo, isinusulong ng iba't ibang grupo ang People's Mining Bill na layuning pahigpitin ang pangangasiwa sa industriya ng pagmimina sa bansa. Pero dekada na ang nakalipas, hindi pa rin ito naisa sa batas. Kaya giit ng CEC, ngayong tumitindi ang paggamit sa mga batas para protektahan ang interes ng mga nagmimina, kailangan na ang agarang aksyon.
Hindi lang naman dapat umasa sa batas. Maraming magagawa ang mga Pilipino, ang mga komunidad para protektahan ang kalikasan. Isang pwedeng gawin, una, aralin ang mga problema sa kalikasan at ano ang mga ugat ng mga ganitong problema. Pagkatapos ay mahalaga na kumilos sa maraming iba't ibang paraan. Maaaring gawin ay sumali sa mga organisasyon na pumuprotekta sa kalikasan natin.